Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Uh, take only what resonates ha. Hindi ito magra-resonate sa lahat. So, unfortunately, kung hindi ka nakarelate, nakaresonate, maaaring hindi para sa iyo ang reading. Pero okay lang yun, ibigay mo sa iba. Okay? Kung gusto mo, pwede ka naman magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, or kung gusto mo sa akin, um, Madam Space P, tapos lagyan mo na lang din ng space pa sa dulo para mas madali mong ma-search yung uh, Facebook page namin. And then virgo philippines at gmail dot com. Yan naman po yung pinaka-email address na ginagamit namin. So, may mga admins ako na mag-a-assist sa'yo if you want to um, you know, inquire regarding personal reading, astrological reading. Meron kami palm reading. Let's start what do we have here for the sign of water sign. Cancer, Scorpio, Pisces. Ten of Cups is here. I don't like the energy. It's like problem pagdating sa family. Pwedeng may mga tao na nagiging dahilan para magka-problema ka ngayon. Lalo na sa usaping pamilya. Nasasaktan ka, nalulungkot ka. Tinatry mo habaan yung pasensya mo as much as possible, but you feel a lot of pain. Kasi parang feeling mo, um, wait lang, <laughs> inayos ko yung camera. Ayan. So, um, feeling mo parang walang-wala ka or wala kang magawa. Kasi, maybe yung iba may problem ka regarding pera or money or hindi mo maibigay yung mga bagay na gusto mong ibigay pagdating sa family na nagiging dahilan para malungkot ka or masaktan ka. I feel like wala kang magawa, especially with the Fool. Pwedeng gusto mong mag-take ng risk or gusto mong, you know, maybe you are fo- uh, you know, focusing sa new journey ng buhay mo ngayon. Kaya lang, you know, parang sa isip-isip mo, mas masaya sana kung, you know, walang problem. Of course, mas masaya kung walang problem pagdating sa pera. Pero for some of you, mas nagiging mahirap lalo para sa'yo. Kasi parang hindi lang ikaw yung nahihirapan dito. Maybe there's expectation pagdating sa family.
Take only what resonates. Sino yung person mo, person na nakakonect mo pagdating sa family, ah, sa love? For the sign of water sign. By the way, ginagawa ko yung way ng reading according sa kung saan ako komportable ha. Sa, so, pagpasensyahan mo na kung hindi ako katulad ng mga regular reader na napapanood mo. So, ayan, katulad ngayon, may yapos-yapos ako dito. Kasi dito ako komportable. <laughs> Okay. No, okay lang naman. Uh, Four of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Yan, tinatry kong i-focus. So, this is the Five of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. So, yung person na nakakonect mo is pwedeng, um, I feel like nag-iipon siya or focusing siya sa pagdating sa, you know, savings, pag-iipon ang nakikita natin dito eh. Hindi ko masabi kung sino ang in a relationship, kung ikaw or siya, or may kakonect na bago. Kasi ang energy is that parang pinag-iipunan itong si bagong person. Okay? So, hindi ko alam kung ikaw or siya ang may bagong person. Pwedeng siya, kasi nakikita natin na nasasaktan or nalulungkot ka dito. Tapos siya, nagiging happy or contented na siya sa kung sino yung nakaka-connect niyang bago. And pwedeng alam mo yung tungkol doon, or, or pwedeng yung iba kung wala, kung hindi mo alam, pwedeng, pwedeng malaman mo or makita mo. So, ito yung magiging dahilan kung bakit ikaw ay malulungkot or masasaktan. Parang hindi mo magugustuhan yung makikita mo, malalaman mo tungkol sa person na ito regarding sa connection niya sa another person. Okay? So, parang ang sakit sa mata or ang sakit na wala kang magawa regarding dito sa connection na ito. Sino, sino na person nakakonect mo pagdating sa love? Person nakakonect mo pagdating sa love. The Sun is here, followed by the Page of Swords, Gemini, Libra, Aquarius.
I feel like yung person na nakakonect mo is medyo batang isip siya, na gusto niya mahasaya lang, positivity. Gusto niya mag-focus sa happiness niya. And gusto niyang, I feel like your person is, is really shining ngayon. Parang ang daming nakakapansin or nakakakita sa kanya. And I feel like pagdating sa connection ninyo, wala siyang ginagawa din talaga or, you know, parang okay lang. Parang ganun. Focus ako sa sarili ko. And, and if ever that you're dealing with a person na, um, you know, may children or anak, pwedeng alam ng anak or nararamdaman ng anak, especially if that's your child. Pwedeng malakas ang pakiramdam nitong anak na to. Or if ever may anak kayo sa isa't isa. Yun nga, parang malakas yung pakiramdam ng anak ninyo regarding sa kung ano yung nararamdaman mo. Like kahit wala kayong connection, communication, alam ng per, alam ng um, bata or ng anak na ito na nasasaktan ka, na hindi ka okay. Malakas ang pakiramdam niya. Ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? Mahal mo yung tao, Ace of Cups. Mahal mo yung tao. The Ace of Wands. Yung iba, ang mahal mo is the new person. If you are the one na may kakonect na new person. Pero there's something in you na parang nagse-, kaselos-selos or nagseselos regarding maybe the new person or this person na mahal mo. Maybe a businessman. I can say a businessman, businesswoman with a King of Wands. Pwede may pagkakalayo sa inyo ng person na to, but you really do love this person so much. Mahal mo siya. Kung hindi man nagkakalayo ng physical, maybe nagkakalayo ng emotional. Pero mahal mo yung taong to. I feel like may mga bago kang ginagawa pagdating sa sarili mo or pagdating sa connection ninyo kasi ganun mo, ganun mo ipakita kung paano mo mahalin itong taong ito. Emotion niya para sa'yo. Emotion niya para sa'yo is the Queen of Swords. And the Fool. Ayaw niya magpakatanga. Ayaw niya magpatang, maging tanga. Magpakatanga.
I feel like itong person na to is, you know, sabi ko nga sa'yo, pwedeng nagfo-focus siya sa happiness eh. Pwedeng may mga bagay na nasasaktan siya pero hindi niya masabi sa'yo, nasasaktan siya. Hindi niya maamin or hindi niya sinasabi sa'yo. Nasasaktan ako. But I, I'm seeing that for some of you, pwedeng itong person na to may kausap or may kakonect na iba na yun, doon niya sinasabi yung mga totoong nararamdaman niya. Nakaamoy ako ng kape. This could be a reading. Parang three in one. Basta may creamer. <laughs> Ang tamis. Hindi kasi ano eh, hindi ako masyado sa kape talaga. Actually, gusto ko yung kape. Kasi ginagamit ko siya pang-diet. <laughs> Kape. Pero haluan ko ng kalamansi, something ganun. Or, you know, just pure black coffee. Pero nakaamoy ako ng kape na ano eh, na may tamis. O pwedeng recently lang, yung, alam mo yun, yung parang hindi ka pala inom ng kape, pero nang, inom ka ng kape na matamis yun. This could be a reading. Of course, take only what resonates. Hindi naman ito magre-resonate sa lahat. And, of course, yung part na yon nabanggit ko na naamoy ko, et cetera. Kung hindi ikaw yon, okay lang yon ha. Mm. So, what will happen in the near future for the both of you? Ano yung near future for you and sa person na ito? For the both of you. Okay, nalaglag. <laughs> Wait lang. Saan na yun? Knight of Cups and the Hanged Man. Alam mo yung hindi dapat ako nasasaktan, pero nasasaktan ako para sa'yo. I mean, you are a water sign. Ikaw talaga yung pinaka-emotional sa lahat ng signs. Especially Cancer. Scorpio, they are like emotional pero kinikimkim or hindi open yung emotions and tinatago. Pero masakit. And then, Pisces, it's, it's like masakit kasi pwedeng there's a spiritual na involved or, you know, parang nararamdaman mo spiritually deep, deep down in your core yung sakit. I mean, nasaktan talaga ako para sa'yo. May, may mga nakukuha akong energy na umiiyak pa hanggang ngayon. Kasi naaalala mo yung person na to or may mga gusto kang marinig, makita, malaman sa kanya. I feel like willing ka maghintay. May mga offers ka or may mga ipinapakita ka, sinasabi ka sa person na to, pero willing kang maghintay na kahit gaano katagal sa taong to. Mahal mo eh. Mahal mo. Kumbaga hindi ka masasaktan ng ganyan kung hindi mo naman mahal yung tao. Pero mahal mo eh. Minahal mo eh. Ano yung emosyon niya para sa'yo? Ay, sorry. Future pala. Sorry. Future na tayo. The Emperor. Okay. Knight of Coins. I'm really feeling a very, you know, cold-hearted person. Sobrang cold-hearted niya. Parang bato yung puso niya dito. Kasi I feel like may mga gusto siyang tapusin, tapusin or i-end na maybe problem regarding pera, and the Emperor, this is showing to me as a person na parang wala siyang pakialam kung naghihintay ka. Wala siyang pakialam kung may mga pinapakita ka, sinasabi ka sa kanya or what. Saktan ako. Ba't mo ako ginaganito, water sign? Four of Swords is here. Gemini, Libra, Aquarius, and the Knight of Coins, Taurus, Virgo, Capricorn. Wala akong nakikitang action sa person na to, honestly. Wala. Ang mas nakikita ko sa kanya, alam niya naghihintay ka.
Pwedeng alam niya nasasaktan ka. Pero parang nasa isip ng person na to, ginusto mo yan. Gusto mo yan. Diba? And wala siyang ginagawa regarding doon. Kahit alam niya nasasaktan ka, nahirapan ka, naghihintay ka. Hindi ko naman sinabi maghintay ka. Hindi ko naman sinabing, ano yan, yung person na to, pwedeng masakit para sa kanya na nasasaktan ka, pero hindi naman niya gustong magkaganyan ka. Ano yan? I can see one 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 angel number for you. Some of you, um, pwedeng may kailangan mag-end dito. This is Death card, Scorpio energy. Some of you, you need to move on. That is the advice. Kailangan mo mag-move on. May mga bagay na masakit pero kailangan tanggapin. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.